Hello mga kababayan, kamusta po kayo? At uh, malapit ng eleksyon natin at uh, wag nating iboboto yung mga aso po ni Duterte mga kaibigan ha. Tandaan po natin na baka tayo makalimot at uh, manghikayat pa tayo na wag po nating iboto. Ha? Manghikayat tayo ng mga kasama natin sa kung saan sa trabaho na pagdating dito sa botohan ito, pinakamahalaga pong botohan ito mga kaibigan. Sa kasaysayan natin na kasi ang uh, kalaban po natin dito ay mga kakampi ng drug lords. Diba? Yung nagpapanggap na laban sa drug lords, pero sila pala naman yung kakampi mga kaibigan. Diba? Mga kakampi ng mga drug lords sa China. No. Panoorin natin itong video ni Bato Dela Rosa at makikita natin mga kaibigan, ang plano pala nito ay pagpatay pa rin.
Bakit namin ginawa ni Pangulong Duterte yung war on drugs? Bakit? Alam niyo ang rason? Ginawa namin yun hindi para kami yumaman, hindi para kami magkapera, kundi ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng mga kabataan.
<laughs> Kita niyo mga kaibigan, si Bato Dela Rosa ay nagkakanda uutal po pagsasabi dun daw sa dahilan kung bakit nila ginawa ang drug war. Nagkanda uutal po siya dito. Bakit nagkanda uutal? Kasi hindi po talaga totoo yung nasa damdamin niya. Ah, panoorin natin.
Kundi ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng mga kabataan
<laughs> Nagkanda uutal ng mga makakakabataan. <laughs> Hindi po totoo kasi sa puso niya yung kanyang sinasabi. Alam niyo yun, di ba? Alam na alam niyo yun na kapag ka nagkanda uuutal, peke po, nagsisinungaling. Di ba? Tuloy, tuloy.
sa illegal na droga. Marami ng lugar dito sa Pilipinas na kontrolado na ng mga drug lords.
Eh, hindi nga ninyo nahuli kasi sa anim na taon na, na napakatagal na panahon noon, wala kayong ginawa kundi yung mga nasa squatter lang ang banatan nyo. Di ba? Yun lang mga ang damit ay madumi, nagtitinda ng balot, mga construction worker, mga nagtitinda lang ng mga, alam mo yun, sari-sari store. Yun yung mga pinagbabanatan nyo. Pero yung mga nakatira na, yung may mga yate na drug lord, yung mga nakatira sa condominium, yung mga nakatira sa mga gated community, subdivision, wala man lang kayong nasampulan. Ni hindi man lang napasama doon sa six thousand yung uh, mga drug lord. Sabi natin kung may isang daan drug lord doon, nakakatuwa eh. Kaya lang dumami sila ngayon kasi wala nga kayong ano, nagawang tama nung drug war nyo.
Ang pinagpapatay nyo lang talaga yung mga mahihirap. Pambihira itong si Bato Dela Rosa. Oh. <laughs> Ang labo ng uh, utak nito talaga. Ayaw niya talagang, alam mo yun, yung uh, failure ng uh, drug war talaga nila is lantaran na eh, hindi pa matanggap mga kaibigan.
Muntik na tayong naging narco state. Sila na ang nagdedesisyon kung sino ang pwede maging gobernador, maging congressman, maging mayor sa kanilang lugar.
Ayun. Alam na namin kung sino ang uh, nagtatalaga ng uh, sino magiging congressman sa Davao, sino magiging mayor sa Davao. Alam na namin kung sino magiging uh, vice mayor at kung sino nagtatalaga dyan. Mga drug lords. <laughs>
So yan ang pupuntahan natin, pagiging narco state, kung saan yung day-to-day affairs ng ating gobyerno, malokal man o national government, kontrolado na.
Ah. Nung panahon nyo, kontrolado talaga ng drug lords ang lahat. Sapagkat yung amo mo na si Duterte ay sakal ng drug lord. Diba? Nung nahuhuli yung mga shipment, parang lungkot na lungkot si Digong. Diba? Lungkot na lungkot siya. Wala nang pinakamalungkot na mukha si Digong. Pagka si Michael Yang ang pinag-uusapan, napakalungkot niya mga kaibigan. Pag nai-involve si Michael Yang sa mga, alam mo yun, sa balita, pag itinatanong sa kanya ng media, yung boses ni Digong parang batang, alam mo yun, batang uh, uh, napapagalitan eh. Ganon yung si Digong, di ba? Mahal na mahal ni Digong ang mga drug lords. Ano niya yan, talagang best friend niya yan, yung mga drug lords sa Davao. Diyan, sabi nga eh, kapag ka talagang uh, ang kriminal ay gustong tumakas, di ba, yung mga napuntang uh, lugar eh, sa ibang bansa, hindi, sa Davao napunta ang kriminal. Bakit napunta doon? Eh alam na this. Di ba? Kasi nandun yung mga kasabwat at mga kabaro niya. Oh, tuloy, tuloy.
Meron tayong misyon dito sa mundo. At yan yung puksain ang droga, ang kriminalidad at korupsyon.
Oh. Hindi mo napuks, ano eh, hindi niyo napuksa ang korupsyon, lalong hindi niyo napuksa ang droga. Yan, yan ang totoo.
Upaan natin ang problema sa droga. Ang droga, hindi dapat bibihin yan.
Oh.
Walang dissenting approach pagdating sa problema ng droga. Anong kailangan? Kamay na bakal!
Tingnan mo!
Ito, ito meron siyang sinambit dito mga kaibigan eh. Ulitin natin.
Meron tayong misyon dito sa mundo.
Yan.
At yan yung puksain ang droga, ang kriminalidad, at korupsyon.
Ah.
Upakan natin yung problema sa droga.
Ayun, oh. Upakan natin yung bumibili ng droga. Kita niyo mga kaibigan, hindi talaga makatao itong si Bato Dela Rosa. 'Di ba? Hindi ito talaga sabihin natin na makukuha ito sa pakiusap na huwag ka naman pumatay ng tao. Huwag mo naman saktan yung tao. Parusahan mo na, huwag mo nang patayin. Di ba? Tao pa rin yan eh. Nagkakaganyan siya kasi yung pumasok sa kanya is talagang addictive. Di ba? Addictive yun, yun yung kailangan mong tanggalin eh. Yung supply, putulin mo. Kaso hindi mo pinutol yung supply, ang pinutol mo yung buhay ng tao. Di ba? Wala naman kayong nahuling malaking uh, drug haul nung mga panahong yun eh. Oh, di ba? Hindi natin na ano, hindi natin napapansin. Ngayon, wala na mga gumagawa ng drugs dun sa dagat. Pero sa panahon ni Digong, may gumagawa doon sa mga barko pala. <laughs> Panahon yun ni Digong, ha?
Ang droga, hindi dapat bibihin yan.
Pero tandaan niyo mga kaibigan, ang sabi niya, upakan natin ang bumibili ng droga, ha? Oh, yan parang yung, yan yung plataforma niya ngayon, senador na siya mga kaibigan. Nung na-erect, na, na-re-elect siya.
Walang dissenting approach pagdating sa problema ng droga.
Hindi naman kailangan desente yun eh. Di ba? Ang kinakailangang approach doon is yung epektibo. Hindi talaga kailangan maging desente doon. Ang epektibong approach doon ang kailangan. Di ba? Hindi epektibo doon yung papatay ka ng tao. Pambihira sa U S. Walang pumapatay doon ng mga drug courier. Ikinukulong nila. Mm. Sa dami ng drug courier, galing Mexico, galing Colombia, galing Brazil, ikinukulong nila yun, hindi nila yun na binibigtios, in, kung ay nilulubog sa lupa. Di ba? Mali, mali ang approach talaga nitong si Bato Dela Rosa. Dapat hindi ito manalo senador talaga.
Anong kailangan? Kamay na bakal! Tingnan mo! Anong ginagawa nila ngayon dito?
Inaano, inaano niya mga kaibigan eh, alam mo yun, yung, yung tao eh, uh, sinesermonan niya ng mali, di ba? Nagsesermon siya, nagpre-preach siya sa tao. Imbis na palawakin yung, uh, yung uh, explanation sa tao na alam nyo yan droga, nakaka-addict yan, once na nakapag-take isa dalawang beses yung tao, maa-addict na siya. Pero yung tao nagte-take niyan, hindi yung kriminal.
Di ba? Hindi yung kriminal, meron siyang gustong takasan sa sarili niya, may gusto siyang mawala sa isip niya. Yun yung, alam mo yun, yun yung naging paraan na niya. Pero yung nagte-take nun, papatayin mo, ay mali. Di ba? War on drugs nga eh, hindi war on drug addict.
Ginagawa nilang hero ang mga drug lord. Lumaki ng ulo ng mga drug lord ngayon. Sila na ngayon, tumatakbo pang mayor.
<laughs> Kita mo, pinilit mo lang si Kerwin Espinosa. Yun ang sabi niya. Oh. Di ba? Walang ibang uh, pwede talagang mangyari kay Kerwin Espinosa noon, kundi, di ba? Maging ano talaga siya, maging uh, kakampi nyo kasi may threat siya sa inyo eh. Oh, may threat. Kaya nung nawala na kayo, alam na alam natin kung anong kalalabasan ng mga sasabihin ni Kerwin Espinosa. Pinilit siya. Totoo yun.
Anong mangyari sa ating bansa ngayon? At anong ginawa? Yung mga matino na pulis, pinagsasite in contempt, pinagkukulong. Nakita na niyo nangyari kay Pangulong Duterte.
Yung mga pulis na na-involve sa droga ni Duterte noon, ang sabi niya tutulungan niya, wala siyang naitulong na hayop na. <laughs> Kahit isang tulong, wala siyang naibigay doon. No. Diba? Nung sabi niya, akong bahala, akong bahala sa inyo. Pero well naman, okay naman na nangyari. Nakakulong na siya sa Hague. Oh, pero yung sinasabi niya na natutulungan niya yung mga pulis na mahahatulan, diba? Mabibigyan ng kaso, hindi niya natulungan mga kaibigan. Kaya numero uno, numero unong mang ano talaga, manloloko itong si Duterte.
Ha? Yung kanyang mga karapatan ay binaliwala.
Yung karapatan ng mga Pilipino noon na nakakapasok sa paggagamit ng uh, paggamit ng drugs, hindi niya yon binigyan ng pansin, hindi niya yon binigyan ng halaga. Kaya kayo ngayon, nahiling kayo ng halaga dun sa taong nagpapapatay. Mali, hayaan natin siya makulong. Yan ang pinakamaganda niyan.
Yung mga legal na proseso natin,
Hindi mo rin niya nagawa.
disregard ang ating konstitusyon na nagsasabi na hindi dapat dadalhin ang tao kahit saan.
<laughs>
Kung
Sinasabi sa konstitusyon, pahalagahan mo ang buhay. Huwag mong papatayin, kaya nga tinanggal dyan ang death penalty. <laughs> Tinanggal dyan ang death penalty na kahit anong sama ng tao, ikaw na mismo nagsabi sa interview mo kay Karen Davila. Anong sabi mo? Eh, alam nyo kahit anong sama ng tao, tao pa rin yun eh. O, ikaw na nagsabi. Di ba? Sa mismong bibig mo galing na yun ay tao pa rin kahit anong sama niya. Ibig sabihin, hindi mo siya dapat gawa ng masama. Hayaan mo siyang magdusa sa parusa dahil dun sa bagay na nagawa niya. Yun lang yun.
Walang order galing sa ating korte. Binaliwala nila.
Eh, yun ngang mga pinasok niyo ang bahay, wala din mga warrant of arrest yun eh. <laughs> Kaya titingnan niyo mga kaibigan, itong mga hinihiling ni Bato Dela Rosa, yan po yung hindi ginawa ni Digong.
Niyurakan nila. Bakit? Dahil gusto nila mawala ang mga Duterte sa larangan ng politika.
Dapat, dapat talaga mawala ang mga Duterte.
Sobra naman pang-aapi yan. Di ba?
Ang dami niyong inaping Pilipino, pambihira. Ano, hindi mo man lang, ano, parang wala man lang sa isip mo, ikaw yung ano, ikaw yung namamagitan sa presidente at sa tao. <laughs> Pambihira talaga to.
Kaya para mapigilan yung mga pang-aabuso, ako'y nakikiusap sa inyo.
Antindi.
Para ma-maintain natin ang checks and balances sa ating gobyerno. Wherein yung mga branches of government ay magkakaroon ng checks and balances, walang mag-aabuso. Kailangan tayo magkakaroon ng isang Senado na solid na solid, na aayaw sa mga pang-aabuso at tatayo kung ano ang tama. Kailangan natin ang Senado ay maokupay ng mga tao na may mga prinsipyo.
<laughs>
Sino itong mga tao na tinutukoy ko?
Ay.
Wala nang iba, kung itong Duterte.
Nako, mga kayo. <laughs> Talaga naman ito si Bato Dela Rosa. Pero tatandaan niyo mga kaibigan na yung sinabi nito kanina na ito pa rin talaga yung plataforma niya na upakan natin ang gumagamit ng droga. Ah, mali yun mga kaibigan. Mali, mali. Yun ang uh, talagang pinaka makahayop na paraan nitong si Bato Dela Rosa. Diba? Na namana niya doon sa kanyang Panginoon na si Duterte. Tinanggal nga ang death penalty sa Constitution. Bakit? Dahil pinahahalagahan ang buhay.
Di ba? Ang tao, yan ay may dignidad. Hindi mo pwedeng uh, ipataw sa tao yung parang ano, yung makahayop na paraan eh. Hindi pwede eh. Diba? Ang tao ay isang rasyonal na nilalang. Nakakapag-isip, nakakagawa ng talagang pagmamahal, nakakagawa ng masama. Ikaw ang mag, uh, magbibigay ng balanse doon. Diba? Ikaw ang magbibigay ng pagbabago doon. Para yung taong yun ay gumawa ulit ng mabuti at iwasan yung masama. Pero kung papatayin mo yun, hindi mo binibigyan ng dignidad yung kapwa mo tao. Diba? Ang labo ni Bato Dela Rosa, mga kaibigan. <laughs> Diba? Ako'y nagtataka eh, bakit ba ito'y uh, pasok sa, sa loob ng top six? Hindi dapat pasok ito, mga kaibigan eh. Ibagsak natin to, mga kaibigan. Hindi pwedeng manalo. Hindi pwedeng magkaroon ng nakataling aso sa loob ng Senado, mga kaibigan. Diba? Ibagsak natin to, wag nating pabayaang manalo to. Kasi unang-una, ito yung magiging talagang malaaso lang sa loob ng Senado. Wala itong gagawin eh. Wala naman itong naga, nagawang landmark legislation niya nung anim na taon, mga kaibigan. Kundi pa upo-upo lang yan sa Senado, parang maton doon. Diba? Magiging parang ano yan, pasiga-siga lang yan sa Senado kasama si Robin Padilla, kasama yan si Jinggoy Estrada, di ba? Ganyan, mga kaibigan, na magiging trabaho ulit niyan. Kaya wag na nating hayaang ito'y uh, mabigyan pa ulit ng posisyon at maitali ulit sa upuan doon. Di ba? Tama na mga aso ni Duterte sa Senado, mga kaibigan. Kayo mga D D S, magbago na kayo. <laughs> Di ba? Mag-isip-isip naman kayo pag minsan ng tama. Di ba? Alam na alam nyo ang taong ito, nasa kamay nito yung maraming buhay na nawala. Nasa bibig nito yung mga binitawang masasamang salita. Nasa mata nito yung nakita nito yung mga patayan at kung ano-ano pang mga parusang pinagagawa doon sa mga Pilipino, mga kaibigan. Huwag na ninyong iboto ito, parang awa nyo na sa Pilipinas. <laughs> Eh, ano to eh? Higit pa sa Berdugo ito, mga kaibigan. Higit pa sa Berdugo ang uh, naging uh, posisyon nito, naging uh, stand nito doon sa drug war. Anim na libong tao na namatay Ikaw yung may link doon eh, kung bakit nawala yung mga yon. Huwag mong gagamitin yung konstitusyon na para bang uh, ginagamit mo lang siya kay Duterte at hindi mo ginagamit doon sa mga taong namatay na under mo ang panunungkulan sa panunungkulan mo. Oh. Gamitin mo pareho yung konstitusyon doon sa biktima mo at kay Duterte, pwede naman yun eh. Pero ang nangyayari, kay Duterte mo lang ginagamit yung konstitusyon. Diba? Napakalabo mga kaibigan. So hanggang dito lang mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood at talaga na mga kailangan nating uh, pabagsakin ito si Bato Dela Rosa mga kaibigan. Hindi pwedeng dapat mananalo ito, hindi pwede ito magkaroon ng posisyon sa gobyerno mga kaibigan. Kita mo sabi kanina, upakan natin ang gumagamit ng droga. Mali. Maling mali mga kaibigan. Maraming salamat mga kaibigan. Hanggang dito lang ulit sa ulitin po pagbablog natin. God bless po sa inyo mga kaibigan.